Good morning! Today is December twenty-nine, twenty twenty-three. Andito po ako ngayon sa Winnipeg, dito po banda sa bahay ng kapatid ko. At ngayon pupunta po tayo doon sa T D Bank, doon mismo sa sentro ng Winnipeg. Dahil ngayon ay mag-apply po ako ng, ah, bank account. O-open po tayo ng bank account para doon natin i-save yung mga ano natin, ah, allowance po natin, yung mga dala nating pera mula sa Pinas, para at least na save siya at hindi siya mawala basta-basta. Grabe guys, napakalamig ngayon dito. Nasa minus seven degrees Celsius pa dito, pero sabi, na, sabi ng kapatid ko ay aabot ito ng mga minus forty. So isipin nyo kung minus seven, medyo nahirapan na tayo na maghintay, lalo na yung naghintay tayo ng bus kanina doon sa bus stop dahil open siya. Eh, lalo na siguro kung aabot to siya ng mga minus forty. So yun yung mahirap dito po sa Canada kung wala kayong sasakyan. Lalo na kung maghintay kayo ng bus, napakahirap. Maganda siya tingnan dahil, uh, snow nga, pero yung actual na condition dito kung kayo nandito ay napakahirap po. Winnipeg Transit ito, W T. Ayan. Pagkatapos, kung na-download nyo to doon sa application, ipipress nyo tong plan a trip. Tapos i-input nyo yung from where, kung saan kayo galing, at saka saan kayo pupunta. At saka pagkatapos nun, ay ito po yung lalabas. Ayan. Ito po yung bus number fifty. Tapos yung fifty-two minutes, yung travel time ng, ito, ito yung travel ko ngayon mula dito po sa bahay ng kapatid ko papunta doon sa T D Bank. Around fifty-two minutes. Ayan. So para hindi kayo mahirapan kung andito kayo, lalo na yung naka-tourist at saka visit visa, lalo na kung bago lang kayo dito sa Canada, ay mabuti kung mag-download kayo ng Winnipeg Transit para at least malaman niyo yung schedule ng mga buses.
So yung pupuntahan po natin yung T D Bank. Ayan, no? Grabe guys, napakalamig. Woo! Napakalamig. Maganda lang tingnan yung sa T V yung ice or snow. Pero kung actual, andito kayo, napakahirap po. Ito yung bus stop nila dito guys. Glass siya. Yung iba may upuan, itong particular na bus stop na to, wala. Kaya kung taglamig, grabe, papasok yung lamig dito. Yung T D Bank po dito sa Portage Avenue, nala sa concourse level po, nasa baba. So dito po sa underground banda, sa concourse level po, ay maraming mga shops din dito. Ayan. So mostly closed pa dahil mag-alas diyes pa ng umaga. Yung schedule po natin mamaya sa bangko, yung appointment natin po ay ten o'clock. So nasa thirty minutes pa yung ano, waiting time po natin. So habang tayo naghihintay ay papasyal-pasyal lang muna tayo dito. So yung mga ano pala guys, may mga anong tawag nito? Parang overpass mula sa isang building papunta sa kabilang building. Ayan, oh. So hanap muna tayo ng kape guys. Itong A and W may kape to eh. Dito ako palaging nagkakape. Nakakalito yung mga barya na dito. <laughs> Yung ibang barya, maliit siya pero mas malaki yung value. Kaya medyo nanibago tayo. So tapos na po tayo dito sa bangko. Nakuha ko na yung card, ang bilis. So mga around thirty minutes lang siguro, nakapag-open na tayo ng account dito po sa T D Bank. Ayan. So nag-deposit po tayo yung allowance po natin dito sa Canada. So try natin ngayon guys yung Chinese food. Mm, sarap. Kain na tayo dito dahil pagdating natin sa mall mamaya, sigurado mahal yung mga pagkain doon. Kaya dito tayo sa Concourse. Same area din dito yung ano, yung T D Bank.
So dito tayo ngayon sa bus stop guys, at hihintayin po natin yung bus number twenty-one papuntang Polo Park. So may mga darating na bus pero wala pang twenty-one. So hintayin muna tayo dito. Huh, grabe lamig. Sasaraduhin pa ako ah. <laughs> Ayan guys, andito na po tayo sa Polo Park. Wow, ang ganda pala dito ah. Laki. Laki din na mall. Doon tayo kina mama matulog ngayong gabi. Tapos bukas lang tayo doon sa kapatid ko. Dahil medyo alanganin na rin na pupunta doon. So sana may makita tayong mabilhan ng ano, ng raw meat para makabili tayo at makapagluto naman doon sa bahay. So yung paglalakad po natin sa snow ngayon ay dahan-dahan lang po dahil may mga snow. Lalo na yung medyo hindi siya halata na snow pala. Ano yun? Uh, slippery. Delikado. So kaya kahit na naglalakad ka sa snow, eh ingat-ingat talaga dahil mahirap na magkalisod. <laughs>
You gonna go on Shoppers too?
Uh, anywhere.
Oh.
I'll just drop where you're going.
Oh, you got a cameraman?
Yeah, I'm the cameraman now. <laughs> And this is my stepfather, Felix.
Who you talking to? Somebody?
This one, the camera.
Oh.
<laughs> So, yung plano ngayon guys ay pupunta po tayo doon sa McDonald's.
Pardon me, sir.
Para magkape.
Is that a GoPro?
Yeah.
What uh, what version? Because I'm thinking about getting one.
Yeah, this is a GoPro eleven. The, the good thing is this one is that you can see the lens from the front.
Yeah, yeah, ten and eleven, you can see that.
Yeah.
Hey, YouTube, how's it going? It's me. <laughs> Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
I've been thinking about getting one. I, I saw that they're on uh, sale at uh, for like four hundred bucks.
Oh, that's good price.
three ninety-nine, yeah.
Yeah. Where? Uh, here?
Costco.
Ah, Costco, yeah.
You get an extra battery.
Ah, that's good. So ito yung favorite place ko dito sa Canada, guys. Either McDonald's or A and Q or Tim Hortons. Grabe, lamig. So naging paborito ko na to ngayon dahil dito kami bumibili ng kape at saka yung hash brown. Tapos dito rin yung uh, hospital kung saan nagtatrabaho yung kapatid ko, andon. Pero doon siya nakatira sa ano, sa Sage Creek. Medyo malayo konti dito. Ah, grabe guys, napakalamig. So ngayon, ang plano ko ngayon, ikot-ikot lang dito sa Winnipeg dahil by January one ay papasyal na naman tayo doon sa British Columbia, doon po sa Fort Saint John. So dito sa Canada, yung ibang libangan ko dito ay papasyal dito sa mga ukay-ukay. So ito yung nabili ko ngayon guys, margarine at saka chicken, mga almost one kilogram na manok. nine dollars siya pero nakasale siya ng thirty percent off. Ay wa. So ngayon papunta na ako, babalik sa bahay ng mama, ng mama ko. Siguro mga fifteen minutes mula dito sa ano, dito po sa tindahan kung saan ko to binili. Malapit lang naman dito, ang daming mga ano, mga establishment. Kung ano yung mga kailangan mo, andito lang banda. Paikot-ikot lang yan nandito. Ang lamig. So andito ako sa bridge. Malapit na sa bahay ng mother ko. At saka dyan sa baba ay nag-frozen na yung lake. So baka next week, doon sa doon kasi sa kabila may nagfi-fishing na. Nagdi-drill sila diyan sa gitna ng lake na yan. At saka diyan sila nagfi-fishing. Dito sa ngayon wala. Wala. Grabe ang lamig. So yung temperature dito mga minus seven, plus kung may wind pa maabot ng mga minus fifteen degrees.